Uy, ano yan?
Nakaya po si Mary Grace Piattos. Ay, iba pala to.
Huh? <chuckles>
Potato shoestring.
Ano, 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 ano?
<laughs> Potato shoestring pala ito. Kaya ako naman, ano eh, nandito si Mary Grace Piattos eh.
Ah.
Pero ito nga mga kabatang helmet ah.
Hmm, hmm.
Bongga. Iba talaga si V P Leni mga kabatang helmet.
Ay, oo naman.
Ngay- ngayon, private citizen si V P Leni.
Oh.
Pero mga individual videographer, talaga sa kanya lumalapit. Special ito ha, magkakaroon at nagkaroon ng workshop about flood control and yung mga mitigation videographer.
Ano? Flood control?
Oo. Di ba? Flood...
Bilyon ba yan?
Ay, hindi, videographer. Workshop nga eh.
Secret ba yan?
Workshop.
Ah, workshop?
Workshop. Pero ito, yung sa gobyerno, yung sasabi nila five thousand five hundred projects for flood control, asan na? Di ba?
Oh.
Pero ito nga, nag-conduct po ng workshop kasama si V P Leni about nga sa flood control and mitigation. And nagkaroon din sila ng ocular videographer sa mga rivers sa Bicol, sa Naga. O, diba?
Ba.
Iba talaga si V P Leni, no? Talaga may tiwala sa kanya. Itong mga tao, especially yung mga certain individuals na may specialization.
Oo nga.
For example, sa flood control, diba, videographer?
Hmm.
Oh, in terms naman sa medical, may mga doctors, diba? Kakaroon ng mga medical mission.
Mm.
Diba? Bakit si V P Leni? Kasi may napatunayan siya. Bakit nga ba nagtitiwala kay V P Leni, mga kabatang helmet? Siyempre, dahil may transparency, accountability, and good governance. O, diba, mga kabatang helmet?
Mm.
O, eh bakit ka ba naman magtitiwala doon sa mga taong Asa na ba yung mga sarap buhay?
Yung mga ayaw lumitaw 'pag pinapatawag?
O, di ba? O, kaya nga, di ba?
'Pag invited, ayaw lumitaw.
Oo, pag hindi invited, lumilitaw. Oh, parang palitaw, videographer.
Oh, adya.
At saka mahihilig sa sobre.
Oo.
Oh, di ba? Kaya, congratulations!
Makasobre ka naman.
<laughs> Ganun talaga. Eh, puro sila sobrehan, di ba? O, ayan muna.
Ay hindi, tseke na.
At check, oo nga pala, and cash.
Tsaka duffel bag.
Oh, duffel bag, gym bag, and cashment. Yun pala ngayon. Bongga talaga yung encashment, mga batang helmet ng one two five M.
Wow.
O V P pa lang yun. Eh, paano yung DepEd? Meron din. Sabi nga, di ba, sabay. Anyway, highway. Pero kailangan, meron din tayong, ano dyan, partisipasyon, ha. Dapat maalam tayo dahil tax natin yan, huy.
Ay, hindi na daw kailangan bakit daw kailangan alamin?
Pondo, yung pondo na yan ay galing po sa tax natin, ha. Kaban ng bayan yan.
Bakit kailangang alamin?
Aba, syempre, pinaghirapan natin.
Hindi na dapat 'yan, ang dapat pinagtutuunan ng pansin yung mga flood control project.
Ay, kasama na rin yung flood control projects. Kailangan talaga pagtuunan din yan pansin dahil kaban ng bayan pa rin yung ginagamit yan sa mga flood control, flood control na dyan.
Masyado na kayo. Masyado na kayo.
Pero itong muna mga batang helmet, congratulations talaga kay V P Leni kasi kahit private citizen si V P Leni, patuloy pa rin siyang humahanap, nagbe-benchmark para umunlad ang bansang Pilipinas, di ba?
Hmm. Yes.
Talagang nagsasaliksik pa rin siya ng mga pwedeng gawing programa, mga proyekto, di ba, videographer? Lalo na yan, ha, saktong-sakto yung flood control.
Oo, at patuloy na pinagkakatiwalaan.
Yes, at patuloy na, nako, inaano ng mga troll pa rin. Mga troll ha, may bago na naman kayong script ha. Ay, nako talaga. Ay, nako, eh, talagang, ano, kapit na kapit, mga troll, kapit na kapit ha.
Kailangan kumita ang troll.
Gipit na gipit.
Oo, gipit na gipit, pang Jollibee ng anak, pang Chowking.
Ay, nako. Ayan, kung nagso, <laughs> pang choking. <laughs> Kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat na mga ina-upload po namin ni Videographer. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang book niya. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Oh, videographer, mga kabata helmet.
Hmm.
Yan ay isang buhay na patotoo, no? Si V P Leni na kahit wala ka sa posisyon, kahit isa kang private citizen, kung meron ka talang pagmamahal, yung pagiging makabayan mo, at yung concern mo na umangat ang buhay ng lahat, talagang gagawin mo itong mga bagay na to, videographer.
Oo. Wow.
Yan ang totoong leader. Hindi yung sarap buhay.
Oo, hindi madugas.
Kaya, ka, uy, bili nga tayo ng duffel bag.
Madugas, ano? Ba bakit? May paglalagyan, anong lalagay mo?
Ha?
Anong lalagay mo?
Eto.
<laughs>
<laughs> Patatas!